Magandang manukan, makukulit na bata at masayang kaibigan. Yan ang matutunghayan nyo sa videong ito. So tara, samahan nyo ako. For today's video, nagsama na naman kaming tatlong magkakaibigan, si Remil Vlog at si Lods Melpi Katuka, para bumisita sa isang farm dahil naimbitahan tayong bisitahin yung kanilang munting manukan. At hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa at dali-dali na kaming pumunta sa kanila. At pagdating na pagdating namin, bumungad agad sa atin ng ating lodi na si Jeffrey Palomo. At naimbitahan pa nga tayong kumain sa kanila. Pero hindi ko na binidyoan mga idol dahil pagkatapos na pagkatapos namin kumain ay didiretso na kami sa kanilang manukan. At pagdating na pagdating namin sa kanilang manukan, bumungad agad yung napakagandang range area nila. At talagang napakaganda talaga ng kanilang mga alaga, napaka-healthy pa. At pagpasok natin sa kanilang manukan, ito agad bumungad sa atin, napakagandang street comb nito. At masyado nga lang siyang mailap kaya hindi na natin siyang masyadong nilapitan. At dito ay nagtanong na tayo kung ano ang mga linyada at materyales na ginagamit nila.
Mo ngayon.
Ito po ay isang street breed yellow legged hatch. GDE line. Nabili namin ang materyales na to kay Sir Jao Agladipi.
At talagang napakasolid ng mga materyales nila dito mga idol. Kitang-kita nyo naman yung kanilang mga alaga. Napaka-healthy at ang gaganda, kintab ng kulay. At tinanong din natin yung idol natin si Jeffrey Palomo, paano nga ba kayo makaka-avail?
Kung gusto nyong kumuha ng mga linyada namin, para mas maganda, pumunta kayo dito sa Barangay Binukaran, Malimono, Surigao del Norte. O di kaya kontakin nyo ako sa Facebook nga Jeffrey B.
Ayun.
Palomo.
Ayan.
At hindi na rin ako nagpahuli at humawak na rin tayo ng napakapoging manok na to. At ito yung isa kong nakita mga idol, agaw pansin to. At wala siyang buntot. Ito raw ay inborn or tinatawag na tukong. Ano sa tingin nyo mga idol, tukong nga ba to?
So ayan mga idol, nandito po tayo sa kanilang rueda. Ayan, material sila ng mga babae oh. Ayan. Breeding pen sila. Yun. Ayun yung kasama natin. Ito yung pakaskasa nila. Ayan mga ka-idol.
At patuloy tayo sa paglilibot at meron tayo nakita ditong isang white Boston. Napakasolid at napakaganda. At meron din naman ditong silang SBR. Ito raw ay yung nasali nila sa parang. Napakaganda at ito raw ay nakalusot na sa exam. At meron naman silang pumpkin. Hindi talaga nawawala yung pumpkin sa ganitong manukan. Napakasolid.
Ayan mga idol, nandito po tayo sa kanilang recording area. Nila Sir Palomo, ni Idol Palomo. So ayan mga idol oh. Kitang-kita nyo naman. Napakaganda. Kahit na simpleng ano lang, simpleng area lang, pero napakaganda talaga.
At dito ay nagtanong din tayo sa co-owner ng manukan na to na si Bernie Maitim.
Owner ng Tataed and Macburn Game Farm. Dito po sa Binukaran, Malimono, Surigao del Norte. Tara, pasok po tayo sa loob ng munting manukan.
Thank you, sir.
At dito na nga ay pumasok na nga tayo sa kanilang range area. Kitang-kita nyo naman mga idol, gaganda talaga at napaka-healthy ng kanilang mga alaga. At dito nga ay naisipan ko rin magbigay ng patuka sa kanilang mga alaga. Tingnan nyo mga idol, napakaganda talaga. Solid. At kasama ko rin yung makukulit ng mga bata dito, mga future hunter daw nila to. So ito nga pala yung anak ng may-ari, na si Bernie Maitim at yung idol natin na si Jeffrey Palomo. At na shoutout pa nga tayo ng isang batang makulit. So ito siya mga idol.
Shout out Teacher Twat.
At dito na nga ay patapos na yung aming pagbibisita sa kanilang farm dahil ninabutan na tayo ng hapon. So naisipan na namin umuwi at magpapaalam na kami sa inyo. Hanggang dito na lang po mga idol. Maraming salamat at maraming salamat din po sa pagsuporta sa aming page. Richard Vlog.